Hi guys, ito guys yung malaking pagkakamali ng isang maliit na sari-sari store owner. So itong pagkakamali guys na palagi ring nangyayari sa mga maliliit na sari-sari store owner o kagaya ko na mayroong paninda na hindi naman ano, yung nga maliit nga eh. Ayan, oh, kita mo naman kung gaano kaliit nga ba. Yung maliit lang talaga. Ayan. So malaking pagkakamali ito guys na binabaliwala lang palagi, ayan na, ng mga sari-sari store owner kung ba kaya eh, kadalasan sa mga sari-sari store owner na ano, nagsasara o kaya nalulugi. Isa ito guys sa napakalaking pagkakamali talaga. Ito guys, yung araw-araw guys na kinukuha nyo sa inyong paninda, yung benta o yung kita ng paninda nyo ay unti-unting nababawasan, ginagalaw na hindi man lang binabayaran. O kaya gusto mong bayaran, eh, wala kang pambayad, kagaya ko na kahit araw-araw meron akong kinukuhang ano pera na binibili ng ano pamasahe sa school, bili ulam, ganon. So kung iisipin mo guys, napakalaking pagkakamali talaga ang ganung ano pangyayari. Kasi guys, sa liit ba naman ng tubo mo sa paninda mo, ganun pa rin, ganun yung ginagawa o ganun yung nangyayari. Unti-unting nababawasan yung puhunan mo dahil dun. So, ganun guys, kung is suma total mo guys, eh, malaki din yan pagkalipas ng isang linggo o kaya isang buwan. So sa akin guys, ganun ang nangyari guys. Malaking bawas talaga sa akin yung pera na kinukuha ko araw-araw, pinambili ng pagkain at saka guys, eh, pambaon sa school. So ganun yung napakalaking pagkakamali ng isang sari-sari store owner, isang maliit na sari-sari store owner. So paano ba yan guys na maiiwasan ang ganun? Halimbawa guys, maiiwasan lang yan guys ang ganun kung meron kang extra na pinagkakakitaan o kaya meron kang trabaho na pinagkakakitaan na iba. So yun yung gagamitin mong pera para naman yung income ng sari-sari store mo ay hindi mo talaga magagalaw kahit ilang sentimo.
Tapos, ano ba yung guys yung mangyayari? Oh, lalo na nagrerenta ka pa, umuupa ka na ng pwesto, kagaya ko, 5,000 isang buwan. So, napakalaking problema yan guys, pag bayaran na ng rent. So, nisip ko guys na kailangan talaga wag na wag gagalawin yung kita ng sari-sari store mo para naman hindi magkaroon ng malaking bawas dun sa puhunan mo. So, kahit anong gawin mo, kung yun lang talagang paraan para magkaroon ka ng pera na pangbili ng ulam o kaya pangbayad sa pamasahe ng mga anak mo, eh wala na tayong magagawa. So, much better na lang siguro guys na mag-type ng budget, higpitan talaga yung budget para naman kahit papano hindi masyadong magalaw yung pera at maiikot pa rin. So, at para na rin hindi ka tuluyang magsara. So, yun guys yung pinakamalaking pagkakamali ng isang sari-sari store owner na maliit kagaya ko. So, kung hindi ka pa nakapollow guys, pakiclick na lang yung subscribe button para naman maging updated ka sa mga susunod ko pang video. Kita-kita tayo. Thank you.